Ano ba yung hanap ni Ma'am R sa isang lalaki?
Um, yung ano lang po, yung tanggap ako, tsaka kung ano yung mga nakaraan ko, tanggap niya din. Ganun lang.
Ano ba nakaraan mo na hindi niya matatanggap?
Eh, siyempre kasi, halimbawa pag single mom ka na, 'di ba? May mga lalaki na, ay, magaganito sila. Alam ko lang sa ano ka, 'di ba, Ilonggo?
Yes.
<laughs> Okay lang ba pag...
Hindi, wag mo na, wa- no, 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 wag mo kasi ano, don't say something in general. Okay, wag kang magsabi ng pangkalahatan kasi magkaiba eh. There is no person the same personality. Okay? Walang uh, magkaibang tao na parehas yung pag-uugali.
Okay.
No? Iba-iba kung kumbaga kung mabait ka, merong single mom na ganito. Iba kung maayos ka na single mom, merong wild na single mom. Kung ikaw gusto mo isang tao lang, may single mom na gusto iba-iba. 'Di ba? So we are not the same.
Yeah.
And also we are not perfect person. Tama? Kaya don't say anything na magge-generalize sa buong kalalakihan o buong kababay, kababaihan.
Yes.
Di ba? So, ganun.
Okay.
Hindi naman tayo, ako, being, uh, ano, being a guy, hindi naman ako nagbabase kung single mom o hindi isang babae. As long as matino, okay. Ma- maaasahan, okay na yon. Bakit? Ganun din naman eh. Di ba? Parehas lang din naman tayo lahat lalamunin ng lupa. Di ba? Ang pinagkaiba lang nun, i- hindi lang siya yung nauna sa'yo. Bakit? Butas pa rin naman yan. Di ba? Okay sana kung pagdating niya, hindi niya na mapapasukan yan. Papasukan pa din naman yan, ah. Hindi totoo. Di ba?
Okay.
Alam mo, ganito kasi masasabi ko. Sabi ko nga, being a single mom, kung ano yung halaga mo nung dalaga ka pa, dapat nag-level up, nag- nag-level up ka ngayon na single mom ka na. Bakit? Kasi marami ka ng karanasan. Hindi about dun sa ano, ana-ana. Okay? Marami ka ng karanasan. In what way?
Okay.
So marami ka ng pinagdaanan na problema, marami ka ng pinagdaanan na stress, o problema sa pinansyal, which is napakahirap yan ng single mom. Okay? And dapat ngayon, sa panahon na to, being a single mom, dapat nasa stage ka na, na that you are very strong. Okay? Kaya kung anong standard mo da- dati, dapat higitan mo yung standard mo ngayon. Okay? Hindi naman wag to the point na kapag may lalaki, pag alam mong pangit, wag na, ganun. Ang sinasabi ko lang, dapat maging wise ka. Walang problema makipagrelasyon, but you know that you know what is your, what is the limit, okay?
Okay.
Alam mo yung ano, uh, limitation mo sa sarili mo. Kung hanggang lang yung barrier mo, hanggang dun ka lang. Okay?
Hi.
Lalong-lalo na sa mga single mom, lagi kong sinasabi na kapag alam mo ang lalaki hindi seryoso, kapag alam mo ikaw hindi ka seryoso dun sa lalaki, walang problema makipag-ana-ana.
Pagulong. Uwi na.
Okay?
Walang problema makipag-ana-ana basta huwag ka lang magpabuntis. Totoo yan.
Ana-ana lang, Lord.
Hindi totoo. Halimbawa, na, nasa, nasa point ka na na nakipagrelasyon ka na. Wala na, andun na, hindi ka na makapag-atras eh. Which is, ayaw mo pero nangangailangan ka.
Oo.
Yung alam mo yun, nandun ka na sa punto na ang hirap mo nang atrasan. Alam mo yan. Alam kong alam mo yan. Walang problema yun.
Yes.
But, alam mo dapat yung responsibilidad na sinasabi. Na kapag tinuloy mo yan, ang magiging consequences niyan, dapat alam mo. Walang problema, matuloy yan. Dapat alam mo sa sarili mo kung magpapabuntis ka o hindi. Ganun yun. Sa single mom o sa single, wala akong pakialam kung ilang lalaki yung gusto nyo. Okay? Because you are a single, di ba? You are authorized to find someone to make you happy.
Yes.
Huwag naman yung may boyfriend ka ngayon, mag-boyfriend ka na naman, mag-boyfriend ka na naman, ganun.
Oo.
Hindi. Mag-boyfriend ka ngayon, kung wala na kayo, pwede, free ka naman maghanap ng iba. Freedom yan eh. You are a single. Okay? Sa akin lang naman dyan, no, alamin mo kung saan ka safety.
Yes.
Yun yun. Ha? Kung magulang yung lalaki, dapat mas magulang yung babae. Pero mas magulang ako, guys. Oh, ako yung pinakagulang. <laughs> Ay, one hundred sixty na sila dito. Di ba? Hmm. So, ganun lang. Tayo namang mga lalaki, guys, kung hindi tayo seryoso sa babae, alamin natin yung limitation natin. Halimbawa, ano, girlfriend lang. No? Alam mo sa sarili mo na hindi mo pa kaya yung responsibilidad na tinatawag, huwag mo namang buntisin yung babae. Okay? Kasi kapag iniwan mo yan, ang kawawa dyan, hindi yung babae, yung bata. Okay? Wala kang problema dun sa tawag ng laman na sinasabi. Isipin nyo yung kinabukasan. After a year, kung magbubunga ba o hindi yung ginagawa nyo. Yun yung isipin nyo. Kasi, kadugo mo pa rin yan. Dugot laman mo yun eh. Di ba? Kapag naghirap yan, no, babalik sa'yo yan someday. Niwala kayo sa akin. Kaya, if you li- if you like it or not, pag hindi ka talaga responsable, ana-ana lang. Oo. Mali to, guys.
Oo na.
Actually, mali to ang sinasabi ko. Pero preventive measures ito. Bakit? Kasi maraming mga lalaki, maraming mga babae na hindi talaga nila mapigilan. Oo. Bad. Totoo. Mali. Bad. Napaka-bad. Pero bakit ko nasasabi?
Kasi nangyayari to in reality. You know? Maraming nadidisgrasya dito, guys, kapag hindi ka nag-iisip. Lalo pag nasa, nasa kagitnaan ka na ng kasarapan, hindi ka na makakapag-isip. Kaya lagi kong sinasabi to, mali to, maling mali. Pero itong ginagawa ko, preventive measure to para hindi kawawa yung bata. Yun yung pinupunto ko dun. Kaya sa mga lalaking gustong pasukin yung single mom, kung hindi ka seryoso, huwag ka na magparamdam dun sa mga anak niya o sa anak niya. Bakit? Yung anak kasi naghahanap ng kalinga at pag-aalaga ng isang ama. Ngayon, kapag naging kayo ng single mom at sinanay mo yung anak niya na may, may maituturing na ama, tapos bigla kang mawawala, hindi lang single mom ang masasaktan mo, kundi pati yung bata na walang kamuwang-muwang masasaktan dahil sa walang kwenta mong kagagawan. Tama mali?
Tama.
O, di ba? Kung gusto mo, ana-ana lang, gusto mo, burjakan lang, no? Sa mama ka lang, sa mami ka lang niya magparamdam. Oo, bakit? Iba ang tama sa bata nun, guys. Maniwala kayo sa akin. Kung alam mong hindi ka seryoso, wag mo nang mag-O A O A. Pakilala mo ko sa anak mo, bobo. Oo. Di ba? Tapos iiwan mo lang din naman. Tapos magtatanong ang bata, asan na si papa? Asan na si daddy? Wala na, lubog sa bawo. Di ba? So, iba-iba yung pag-uugali ng isang tao.
Oo.
May mga lalaking gustong panindigan ng isang single mom. Okay? Kaya, halimbawa may nakilala ka dito, walang problema yun. But, dapat, as a girl, wise ka. Lahat yung thinking mo kaysa sa lalaki, mas dominant kaysa sa lalaki. At tinuturuan lang kita, madam. Okay?
Yes.
Pwedeng ipakita, wag lang isama ang mukha. Pwedeng bumuka, hanggang leg lang, walang mukha. <laughs> Totoo yan. Ah, bakit? Baka mag-viral tayo. Totoo, totoo yung sinasabi ko. So, uh, tingnan natin, no? Kung uh, merong... Uh, ayan.
Hello po.
Ano ba ang trabaho ni Sir Richard?
Hello.
Kaya po, nasasya po ako ng ano, ng nagre-rewind po ng mga mga makina.
Nagre-rewind ng makina. Mm-mm.
Opo.
Ano yung picture sa profile mo?
Dati pa ako reservice.
Reservist. Reserve, reservist ano?
Army po.
Army. Oo. May green beret ba sa army? Ha?
CAFGU po.
CAFGU, oo. Pero walang green beret sa CAFGU, ha?
Alam ko po yun.
Mm. Ha?
Alam ko po yun.
Mm. Picture mo yon o kinuha mo lang?
Ginawa ko lang po yun yung sa beret po.
Mm.
Pero yung ano po, picture ko po talaga yun.
Kinuha mo lang o picture mo talaga yan?
Picture ko po.
Totoo. Sure ka?
Sige. Mm. Sir, ilang taon na po kayo, Richard?
thirty-two po.
thirty-two years old. Okay. So, paalala, no, ang pagsuot sa uniforme ng mga uniform personnel is a case of uh, usurpation of authority. Okay?
Okay.
Pero since you are that you are a reservist person, you are authorized. But we don't have a green beret here in, here in the Philippines. Okay? Wala tayong green beret dito sa Pilipinas. Okay? Okay. Alright. Sir, ilang taon? thirty-two years old, tama?
Yes po. Opo.
Okay. So, uh, taga-rewind ka ng mga makina. Oo, matagal nang uh, nakaltas ang makina nito. Pwede bang i-rewind mo?
Pwede naman po.
Aba! Eh, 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 eh. May dalawang anak ito, sir. Paalala.
Okay lang naman po, basta tanggap niya rin ako.
May anak ka ba?
Meron din po.
Ilan?
Single dad po ako.
Nasa iyo ang anak mo?
Nasa, nasa, ano po, Bicol po.
Nasa poder mo yung anak mo?
Naka-data ako.
Nawala po, wala po sa nanay ko. Nasa Bicol. Nanay ko po nag-alaga.
Pero nasa poder mo nga. I mean, ikaw nag...
Opo.
Ik, wala sa asawa mo, nasa nanay mo.
Nasa nanay ko po.
Okay, responsable ito. <clears throat> Ilan na anak mo, Richard?
Isa lang po.
Isa lang. Oh, instant. Hindi ka pa nakatira, nakatatlo ka na. Okay? Mm. Ayusin mo lang yung sa pag ano ha, sa pagkaltas uh, ng makina.
Ano?
Okay? Mm.
Okay po.
Alam ko magaling ka diyan, kaya kayang-kaya mong uh, gawing mababaw ang malalim ng butas nito. <laughs> Okay? Mm. Ma'am R, anong masasabi mo kay Sir Richard?
Um, ano sir, tanggap mo ba ako? Ganon?
Wala namang problema sa akin ng single mom. Ma- mapagmahal yung single mom, ha?
Ah, single dad din siya, Ma'am R.
Tapos, oo.
May isa.
Pero, pero kailangan, pero kailangan muna, Lods, kilalanin muna namin yung isa't isa, di ba?
Mm, hindi ko naman sinasabi na ano.
Tama ka dyan.
I mean, hindi ko sinasabi na dapat after this live kayo agad. This is only the way na magkakilala kayo, yung magkakaroon lang kayo ng communication.
Yes.
And afterwards, afterwards, you are a, uh, kumbaga nasa individuality nyo na yung responsibility para ma-discover nyo yung pag-uugali ng bawat isa, kung compatible ba kayo sa bawat isa, doon kayo mag-i-start. Hindi nyo kailangan madaliin na dapat maging kayo eh. Okay? So, pagkatapos ng live na to, doon kayo mag-uumpisa. Ito lang kasi ang tips dyan, huwag nyong madaliin. Mag-umpisa muna kayo sa simpleng usapan, biruan, asaran. Kapag hindi nyo maramdaman yung sinasabing swerte sa isa't isa, wala talaga yun.
Ah, Isa, wala talaga yun.
Pero pag maramdaman nyo na nag-e-echo tayo, masaya. Mm.
Sound. Okay. Pag nararamdaman nyo na, halimbawa, hindi na nag-chat yung isa sa inyo at hinahanap-hanap mo na,
Yung isa sa inyo at hinahanap-hanap mo na.
lintik nag-iiko, di punggol, sound check. Okay. Kapag nararamdaman mo na kapag hindi na nag-chat yung isa, hinahanap mo, kapag uh, nagagalit ka, hindi ka sinusuyo ng isa, nagagalit ka, gano'n. Yun na yung sign. That is the sign na, ay, parang hindi ako, ako, hindi ako kulang yung araw ko kapag wala siya. That is the sign na possible maging compatible kayong dalawa. Okay?
Okay.
Okay. So, okay na kayong dalawa?
Ah, ilang taon ka na pala, ano?
Ako?
R.
twenty, twenty-six pa lang po.
Hmm.
Uh, hindi pa gaanong malalim ang makina? Mm, sa kalagitnaan pa lang.
Tapos, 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 um, Richard, okay lang sa'yo kasi um, ako nasa malayo ako. Siyempre, matagal-tagal pa bago makabalik ng Pinas.
Mm, okay lang, may, may ano man, may uh, may padot-dot naman.
Okay lang naman sa akin. Walang problema sa akin. Kaya ako naman magantay eh.
Dot-dot cellphone. Mm, di ba? O, ito tips ha, pwedeng ipakita, huwag isama ang mukha, okay? Mm, sabihin nyo, uy, galing yan kasi sabi ni Sir two point zero, pwede daw pero huwag daw ipakita ang mukha, okay? Natatawa kayo pero totoo talaga yan. Oh, ito lang masasabi ko kasi Sir Richard, no? If ever man na hindi kayo maging successful, you need to respect each other. Bitawan mo ng maayos yung babae. Okay? Huwag to the point na umabot kayo sa kailangan ipahiya niyo bawat isa, lalo na sa social media. Okay? Kung hindi kayo maging successful, balik kayo, dat- balik kayo dito.
Opo.
Marami dito. Maraming babae, maraming lalaki dito. Okay? Ikaw, Sir Richard, kapag hindi ka nagtagumpay, bumalik ka sa akin, bigay ko sa inyo, sa iyo yung pang one hundred fifteen. O, one hundred fifteen na yung nakapila sa akin dito.
Bali, pangalawang, ano ko na rin to, pa, pangalawang join ko na din kay Idol.
Okay? Kaya kaya ko, ah, ngayon ka lang napili. Mm, sige.
Nung una, ay umayaw yung sa akin yung isa eh. Ayaw niya daw yung ano eh, ng sundalo eh. Mahaba daw yung baril.
Mm. Hindi, hindi ka naman ano eh. Kumbaga na may trabaho ka naman. Hindi ka naman siguro na ano.
Taga saan ka, Kuya? Taga saan ka, Kuya Richard?
Opo. Santa Ana, Maynila.
Oo, taga Maynila lang. Taga Maynila ka lang.
Oo.
Mm, magiging Manila girl ka na, R. Ah, ah. Doon ka na magpapaayos.
Pauwiin,
Doon ka na magpapaayos ng makina mo.
pauwiin ko yan. Idol, pauwiin ko yan sa, sa ano, sa probinsya.
Oh, pauwiin ka daw niya sa probinsya, Richard.
Pwede rin naman, mapapag-usapan natin yan. Kung tayo na talaga.
Hmm. Dalin mo yung ano mo ha, yung mga parapernalias mo, ano, Richard, para pag kinaltas mo yung makina niya, hindi ka mahirapan.
Lala.
Okay? Ah, sige. Banat. Ingat kayo.
Sige,
Bye.
Okay na?
bye-bye. Bye-bye.
O, sabihin nyo muna, don't forget to like, comment, and share, and follow two point zero.
Don't forget to like, comment, and share.
Don't forget and share and to like.
Eh, di ba? <laughs> Ah, sige. Maraming salamat, ah, Ma'am R and
Bye-bye.
Thank you.
Richard Tinig.
Bye.
Sige.
Thank you.
Sige.